Patira mo! Patira mo! Patira mo! Sa Tandem Online.
Magandang gabi sa inyo lahat, mga S. Wow, DJ na DJ.
Saan? Ano ba?
Oo.
<laughs>
<laughs> Ito na, start na tayo.
Na-miss mo ba?
Oo, grabe. Di ba sabi nga nila, once a DJ, trust the process.
<laughs>
<laughs> Wow.
Oh. <laughs> Akala ko always, always wanna be with you. Charing. Ano ba? Ano na ba, Rico?
Ay, nako. Ay, nako.
Kamusta ka na?
Ito, syempre may pa-orange-orange yung background ko, di ba? May mga paganyan-ganyang nalalaman. <laughs> Parang tayo nasa meeting lang ng ano, no, ng work from home, mga ganun.
Oo, 'di ba? Akalain mo 'no, darating tayo sa ganitong pamumuhay after ng pandemic, 'di ba?
Correct. Oy, pero wag ka ha, maraming binago ang pandemic. 'Di ba? Totoo 'yan.
Oo naman.
Hindi lang yung ano ba, yung mga plano natin sa buhay, 2 years na tigil, 'di ba?
Mm.
Mga pagbabago sana na 2 years natin na nakamit, 'di ba?
Mm.
Eh talagang inabangan pa natin ng halos 2.5, 3 years, parang ganun eh. 'Di ba?
Almost 3, oo, grabe.
Oo. Grabe. Nasaan ka ba nung pandemic nga pala, 'di ba?
Nakakaloka.
Actually, guys ha, sa mga nakakakilala na po sa amin, syempre post din natin to sa ating Facebook page. Syempre ako po si Rico at kasama ko rin ang aking namimiss ko ng partner, syempre on air.
Hmm.
Opo, dati po kaming tiga-radyo, ngayon po ay nag-work from home na kami. Oo, sa mga setup.
<laughs>
Actually, naka-boxer <laughs> shorts lang dito. <laughs> Kaya huwag tayong magpanggap.
<laughs> Ayoko nga tumayo eh, kasi wala akong eme!
<laughs>
<laughs> Baka hindi, charing lang. Pero oo, kami po yun. Kung inyo po pang naaalala, oo, ako po si Tess. Isang beses lang babanggitin, wag niyong dodoblehin. Isa lang, Tess.
Oo.
Kasi ang pangit pag dinoble.
Correct. <laughs> Kaya wala pong echo yung kanyang microphone ngayon, guys.
<laughs>
Kasi talaga pag naulit yan, Diyos ko, baka mamaya, ay baka bukas wala na rin tayo dito. <laughs> Di ba?
Oo, di ba?
Nako.
Baka ma-restrict agad.
Correct, di ba? Ay nako guys, ito nga pala, syempre papasukin natin.
Kakaloka.
Actually, nagpa-podcast na tayo ng matagal na, yung mga taped on air natin dati. Kung yung matatandaan, meron na rin po tayo dyan, yung Patira sa Tandem.
Mm.
Well, ito rin po yung magiging titulo natin at sana nga mas sa mga isi-share nyo mga problema sa amin, katulad ng mga dating gawin natin sa on-air, dadalhin natin, bubulabugin natin ang online, di ba? Lalong-lalo na dito sa ating pinakahuling episode.
Yes, oo.
So, ayan. <laughs> Last episode na po.
<laughs> Huli agad?
Farewell episode.
Pilot pa lang, hinuli mo agad.
<laughs> Oo, farewell episode.
Kaloka ka talaga, Rico.
Ayan, <laughs> syempre, sa lahat din po ng mga dati naming follower, nako naman, sana po masundan nyo rin po kami dito. Actually, natigil kasi yung podcast natin na yun, partner eh. Sa totoo lang.
Kasi, syempre, malayo ka na rin. Di ba nagpunta ka ng Saturn?
Oo.
Eme.
Actually, <laughs>
<laughs> Nag-iba ka kasi ng planeta. So parang ako naman, oo.
correct.
Well, life happened. Oo. Ano lang talaga, nagkaroon lang tayo ng mga ibang mga priorities during that time.
Oo.
Kasi ako nagka-second baby na ako. Oo.
Totoo, di ba?
Diba?
At saka hindi lang yon.
So, maraming...
Alam mo yung 2018 pa lang ha. Actually, sa totoo lang, guys ha, ito maniwala kayo sa hindi. Mas nauna ako umalis kaysa sa'yo eh. Sa radio.
Oo.
And then after few months ata, sumunod ka na eh, di ba?
Yes. Mm.
Yan. Ito guys ha, ito lang naman na pag-uusapan bilang introduction.
Oo.
Kaya hindi na po iba sa amin itong pagdadaldal dito sa microphone, mga ganyan, di ba? At saka hindi lang yun, talaga totoo na miss ko siya.
Oo, huy.
Oo.
Alam nyo ba, na ilang beses pa nga ako, mga siguro mga 10,072.3 na nagtampo kay Rhiko. <laughs> Very specific yung pagkakataon, di ba? Hindi kasi ang tagal namin hindi nagkita.
Correct.
Parang nagkita kami yata parang 2 months ago last month.
Last month.
Nagsamgyupan lang kami kasi, oo, catch up, catch up.
Oo. Last month, yung mga ano, yung correct.
Pero ang tagal.
Last month na magpapakita ka, tas expected nila ililibre mo sila. Yung mga ganun. Ganun talaga yung mga kaibigan, di ba?
Oo, yung mga gano'n. Talagang inaano namin siya na ilibre niya kami. Kasi siya yung pinakamalayo sa amin kasi halos lahat kami na magkakasama or magkakabatch dati sa radyo, dito-dito lang kami sa Manila. Siya yung medyo lumayo talaga ng lokasyon.
Mm.
So, siya yung pinakamahirap makita.
Ayan. At saka hindi lang yan, di ba? Kasi talagang kung pagbabasehan lang naman natin ng 2018, totoo na parang alam mo yung dumating ka rin sa point na parang nakaka-burnout pala talaga kapag yung halos everyday mo nang ginagawa yung... Alam mo, ganito ha, sa lahat din ng mga, kung halimbawa may nakikinig man sa atin, nagkataon ng mga estudyante, mga gustong mag-radio, hindi namin kayo dinidiscourage.
Oh. Mm. Mm.
Pero sabi ko nga sa inyo, enjoyin nyo kasi lahat, every single day. Diyan sa pagraradyo nyo, pagti-TV, kung saan pa man, di ba? Kasi alam nyo, mamimiss mo rin pala kapag wala ka na dun. Totoo yun. Di ba?
Gano'n naman yun eh, 'di ba? 'Pag paulit-ulit mong ginagawa, feeling mo nawawala yung spark.
Mm.
Feeling mo yung fire na nagbu-burn nung nagsisimula ka parang nagfe-fade.
Mm. Ay, susya.
Oy, 'di ba?
Oo.
Oo, pero kapag once na nag-decide ka na na maybe it was the right thing to do at tapos medyo nalayo ka na, syempre may mga pagkakataon na, ay oo nga, nakakamiss din.
Mm.
Lalo na, most especially kapag minahal mo hindi lang yung trabaho, but yung mga tao na nakasama mo dun sa trabaho na yon.
Oo.
Kasi honestly, di ba Rhiko, napag-usapan natin dati yan na iba rin talaga yung naging relationship namin ng mga batchmates namin sa radyo dati.
Correct.
Kasi hanggang ngayon naman, talagang open yung communication namin.
Mm.
I think na-build namin yon, yung relationship na yon at na-maintain.
Correct. Ayan. Alam niyo parang pilot episode pa lang natin pero resignation yung pinag-uusapan natin. <laughs> Di ba?
<laughs> Hindi, kumbaga, sinishare lang din natin sa kanila kung paano nga ba tayo nagkakilala at paano nangyaring, di ba, nandito naman tayo sa ganitong platform.
Hindi. Correct. Totoo.
Kasi nga, for sure, baka maging pamilyar sila sa boses natin kasi nga dati sa radyo tayo lumalangaw-ngaw, di ba?
Totoo. Oo. <laughs> Actually, morning show po kami.
So, ay,
Itong programa namin na ito ay talagang parang nag-ano din, parang binigla lang din kami, 'di ba? Na parang siguro naririnig na rin tayo nung mga boss natin dati na parang alam mo yun, 'di ba? Kapag kasi panghapon ako eh. Panghapon ka rin, 'di ba, noong una?
ako, oo, parehas tayo, magkasunod tayo eh.
Panghapon. Totoo. Ayun, dahil sa magkasunuran tayo, alam mo yun, nagkakaroon tayo ng konting kwentuhan on air.
Oo.
Parang ano ba?
Mm.
Yung mag-overlap, alam mo yun, parang nagpapasahan na tayo ng microphone.
Oo. Kumbaga nagbabanteran kasi tayo noon eh.
Oo, ganyan.
Bago ka magsimula, 'di ba pag ending na ako, bago ka magsimula, merong mga times na nagbabatuhan tayo, kulitan lang, gano'n.
Pag trip lang naman, hindi siya everyday. Pag trip lang siya.
Oo.
'Di ba? Parang ganun, mag-uumpisa lang kami ng usapan tapos magtatawanan na kami, tapos yun na.
Mm.
Hanggang kinabukasan, sabi niya magtandem na daw kami ni Tess. So, syempre parang nagulat na mga, ano gagawin namin doon? 'Di ba? Parang gano'n.
<laughs>
Kaya ayan, buti na lang, 'di ba, nakasurvive kahit naman sabihin mo naman naka 5 years or 4 years ata tayo doon sa program.
Oo, matagal din 'yun, Rico, ah.
Oo. Totoo. Alam mo from zero, tas kahit papaano napunan natin, hindi naman sa pagmamayabang, kahit papaano naman siguro, no, nakilala din naman tayo.
Oo.
Pero yun nga lang, dahil talagang dumating tayo sa point na parang siguro hindi para sa atin yun, 'di ba?
<laughs> Oo.
Hanggang nomination lang tayo, parang ganon.
Ayoko namang isipin na hindi para sa atin. Siguro meron lang talagang mga bagay na kinailangan nating mas bigyang pansin bukod dun sa ginagawa natin ngayon.
Mm. Oo.
Kasi nga siyempre, hindi naman kami mga single, no? Mga mare-pare.
Correct, correct.
Siyempre kami, may pamilya kami, tapos yun nga medyo may mga krisis sa buhay, tapos yun pa, nung mga sumunod na mga buwan na taon, nagka-pandemic pa.
Totoo.
So, talagang medyo nag-iba muna kami ng tinahak na daan kumbaga.
Ayun, oo. Kaya parang isipin mo, paano kaya kung naabutan natin nasa radio pa tayo tapos nagka-pandemic, ano kaya mangyayari?
O
Feeling ko rin aalis at aalis din talaga tayo eh, di ba?
Mahirap.
Parang lalo na sa akin, syempre galing ako probinsya, nagwo-work lang ako sa Manila, di ba?
Oo. Mm.
Gusto mo ba yung makulong ka, maging boarding house mo na lang ba ang station?
Mm.
<laughs> Parang ganun, di ba?
<laughs> Oo, 'di ba?
Lalo ka na din, malayo-layo din na binabiyahe mo, di ba?
Oo, malayo ako kasi ang station namin no'n ano, eh, Mandaluyong, 'di ba?
Mandaluyong. Mm.
Sa dulo pa ako ng Novaliches umuuwi. So talagang sabak talaga, field trip talaga everyday.
Correct.
<laughs> Tapos 6 days a week ang
Tapos at talaga nakakapagpapagod sa'yo din yung work eh, yung traffic.
Yung biyahe, oo.
Totoo.
Oo, yung biyahe.
'Di ba? Kaya yan. Ay naku, kung halimbawa sa lahat po ng mga nakikinig sa atin ngayon na sabi po namin ulit, ito pinag-uusapan lang namin bilang pagbibigay ng background sa inyo. Baka mamaya magulat kayo sino tong dalawang ito, 'di ba? Hindi naman din sa pagmamayabang.
<laughs> So sabi nila, ang lakas ng apat siya itong dalawang to. Ano pinag-uusapan nila?
Oo.
<laughs> Sino ba yung mga yan? Mga ganun, no?
Kaya nga, alam mo yung mga feeling, mga lumilebel sa mga radio personality, mga ganun.
Oo.
Yung mga,
Sabihin pa ng mga ano, eh, anong pakialam namin? <laughs> Hindi, ito na, masyado namang mainitin ang mga ulo nyo. Kayo kasi ang hilig nyo mambash agad.
ito mga
Sandali!
netizen, alam ito mga netizen, alam mo na problema to mga to, parang ano, ang hirap nyo pasayahin, alam nyo yun? <laughs> Alam nyo yun?
Oo, sandali lang naman.
Oo.
Sinasabi lang namin kung paano nagsimula at paano napunta dito.
Correct. Kasi sa ito po yung sinasabi ng script namin, ito po oh, ayan oh.
Oo. <laughs> Meron pala.
<laughs> May script.
Uy, wala nga eh.
Wala, wala. Ito naman. <laughs> Oo, syempre gagawin lang po naman natin dito eh dagdag entertainment, dagdag pampasaya, pampa-good vibes on a different platform naman tayo ngayon.
Oo. Mm-mm.
Susubukan po natin as much as possible kaming dalawa po ni partner kong si Tess na alam mo yon yung gawin natin dito po sa platform na ito yung dati nating ginagawa. Kaya kung halimbawa meron kang problema, may mai-share ka sa amin, dadagdagan natin ang problema mo, pabibigatin natin ang problema mo.
<laughs> Oo, wag ka umasa na tutulungan ka namin.
Di ba? Ganun dapat, di ba?
Kami nga din, ang dami-daming problema. Ano to?
Oo nga.
Ano ka? Gold?
<laughs> Ano kaunahin ka namin?
<laughs> Hindi. I mean, hindi na, masyadong mainitin ang ulo kasi ng mga netizens. Hindi. Kapag may mga concern lang kayo or meron kayong mga gustong pag-usapan, ganyan, ibibida namin yan dito.
Correct. Oo.
Tapos, pag-uusapan namin ni partner, ni Rhiko, ganon.
Ayan, hindi namin kayo bibigyan ng solusyon. Talagang papoproblemahin pa po namin kayo.
Oo. Kung baga susulsulan lang namin kayo sa concern nyo.
Ganyan. Correct. Oo, di ba katulad ng eto partner, unang problema nasa iyo.
<laughs> Pag-uusapan natin. Nasa akin nga, ito hinalungkat lang natin to dun sa mga dati pang nagpadala sa atin.
Mm.
Malay ko ba kung nasaan ang lupalop ng mundo tong mga to, ha? Pero ito naman, nahalungkat lang natin kasi hindi na natin to na-air before. Kasi nga, well, we had to decide sa mga bagay na, alam mo yon, alis na muna tayo sa radyo.
Correct.
Pero ang ito,
At saka ano, alam mo yung kahit na wala na tayo doon sa radyo, patuloy pa rin sila, 2 years pa nga sila nagbibigay ng mga problema, nagme-message.
yes, oo.
Diyos ko Lord, sabi ko ba naman itong mga to?
Nakakaloka hanggang ngayon nga, di ba?
Oo.
May nagtatanong sa atin sa Facebook or sa ibang mga social media platforms kung kailan babalik, may balak pa bang bumalik, di ba?
Oo.
Eh, ilang taon na rin na nakalipas. But anyway, ito ang unang-una nating patira sa tandem dito sa platform na to.
Ayan. Alam ko na-miss ninyo yan, patira sa tandem, di ba?
<laughs> Oh, ito.
Ito na, ito na.
So ito na nga, alam mo itong topic na to, feeling ko lahat makaka-relate. Ang sabi niya dito, Rhiko and Tess, dati po akong taga-subaybay ng programa niyo.
Mm.
Gusto ko lang po sana kahit maliit ang chance sa pagkakataon na maibida itong concern ko, eh mapag-usapan po ninyo.
Ay.
Eh kung ayoko?
Nagpakonsensya pa siya.
Charay! <laughs> Attitude.
Tapos makikita mo doon sa bandang huli, no, ano, September 21, 2016 pa pala yan.
Eh kung ayoko, mare?
So, 6, 17, 18, 19, 20, 21.
Hindi, 2017. Oo, 17.
Diyos ko, 6 na taon bago natin nasolusyonan.
<laughs> Hindi, charit lang.
<chuckles>
Hindi, syempre, alam nyo, yung mga followers kasi namin, syempre, binigyan na rin namin ng, kumbaga, ng pahaging na medyo magbabalik kami, pero sa ibang platform.
Oo.
So, alam mo yon, yung mga concern nila sa buhay, nanghingi kami ng mga gusto nilang pag-usapan, kung meron silang mga concern, ganyan.
Correct.
At ito yung isa sa mga nagpadala.
Ayan.
So, ang sabi niya kasi, meron siyang matalik na kaibigan na parang kababata na rin niya.
Oh. Mm.
So, sa sobrang close nila, syempre, madali sa kanyang magpahiram ng pera. So, syempre, nangangailangan.
Oh.
Kaya lang, nakikita na raw kasi niya na gumaganda na ang daloy ng kaperahan dun sa kaibigan niya.
<chuckles> Hmm.
Kumbaga, family friend na niyang ituturing. Pero hindi niya masingil. Kasi nung nag-try daw siyang maningil, partner, medyo kung ano-anong excuse ang sinabi sa kanya.
Hmm.
So parang siya, nahihiya na siyang mag-follow up kung kailan magbabayad itong friend niya na ito.
Ayan tayo.
Ganon. So ano daw ba, kung tayo daw ba ang nasa posisyon niya, paano ba natin hinahandle yung ganong sitwasyon?
Uy, pero alam mo pagdating talaga sa mga ganyang mga problema, sigurado marami din po makaka-relate dito. Sa totoo lang, kahit naman tayo, di ba?
Uy, oo, totoo.
Hindi naman sa pangano, pero may mga nagkakautang sa atin na minsan, alam mo, katotoo to ha, ito ang katotohanan, ikaw ang nagpahiram, pero minsan ikaw yung nahihiya na maningil.
Oo. Uy, totoo naman talaga.
Totoo, di ba?
Kahit ako naman, wala namang masama kapag may sobra, ganyan, pwede naman. Pero kagaya nun yung parang kababata mo, ang hirap din kasi ang iisipin mo agad, baka naman magtampo si bakla sa akin.
Ayun.
Parang ayaw mo naman syempreng masayang yung pagkakaibigan nyo mula nung mga wala pa kayong buhok sa kung saan-saan parte ng katawan.
Correct.
<laughs> Diba? So, mahirap nga no, partner. Ikaw ba? Sige, paano mo i-handle yan?
Ganito lang muna, kasi kung uunawain lang natin, kasi totoo, kaya ka nahihiya kasi nga ayaw mo magkaroon kayo ng konting gulo, alam mo yon. Ayaw mo na oo, ayaw mo kasi na para mahuhusgahan ka.
Pagka conflict ka, ayaw mo, oo.
Minsan, ganito pa ha, sasabihin, binago ka na ng pera. Oo, anyabang mo na porke nakakaangat-angat.
Oo, yung ganyan. Para namang walang pinagsamahan.
Oo, baka naman pwedeng ano, sa akin na lang.
Yan, ganyan yung mga ano.
Sana pala hindi na lang hiram. Sana sinabi mo pala, akin na lang. Di ba?
Oo, kung mas malinaw ba yon, baka pwede mo akong matulungan, ano mo yon, as a donation, charity.
Correct. Oo. Ang dami, ay Diyos ko. Oo, di ba?
<laughs>
Parang alam mo, ako DSWD, mag-a-apply. <chuckles> Para may, di ba?
'Di pero ang hirap kasi 'pag utang, eh, kasi siyempre yung nagpahiram sa'yo, ang mindset nun is kahit kelan mo ibalik basta ibabalik mo. So yun kasi yung mindset nung nagpahiram.
Oo.
Dito naman sa humiram, siguro dahil nga kino-consider niya yung tagal ng pinagsamahan nila at yung klase ng relationship na meron sila na sanggang dikit sila, eh, 'di ba?
Mm. Correct, correct.
Na baka magkadikit na yung mga intestines nila sa sobrang close nila. So ang mindset naman niya is siguro okey lang na 'di ko na bayaran tutal okey naman siya sa buhay niya.
Closeness, oo. Ayan. Ayan tayo eh.
Gano'n.
Alam mo yung parang mag-a-assume ka na lang porke hindi nagsasalita yung isa, yung nagpahiram, eh okay lang sa'yo kahit umabot.
Yes.
Ang mahirap din kasi dito, yung mga ngako ka rin na ibibigay mo after few months or kaya a week after dahil meron na akong pera. Yun ang masaklap eh. Tapos sasabihin niya, ay wala, pag dumating na yung isang linggo na nakatakda, o halimbawa 16, sinabi niya ganun, total sahod, mga ganun.
Oo. Oo.
Pag sa 16 na, 16 maghihintay ka, ikaw mismo dapat na nangutang, yung magpaparamdam ng una or kusa ka nang magbigay.
Oh. Oo, kumbaga mag-initiate ka, oo.
Correct. 'Di ba ang hirap kasi nung parang nagpapahiram ka, tapos parang ikaw pa yung magwo-worry kung kailan siya magbabayad. Dapat responsibility nung nanghiram kung kailan ibabalik. Kasi hiram eh. 'Di ba? From the word itself, it's hiram.
Correct.
'Di ba? Hindi yun hingi. Iba kasi yung bagay na yun.
Oo.
Actually, kahit nga sa mga kamag-anak, minsan ganyan eh. 'Di ba? Ang mahirap pa diyan, may mga ganitong klase mga pagkakataon na porke alam nilang nakakaangat-angat ka sa buhay, porke nakita ka nga lang nilang magpa-picture halimbawa sa isang nature resort or kung saan, parang ang tingin sa'yo big time na nagpicture ka lang ng, alam mo yun, ng, tawag dito yung pakpak ng eroplano, <laughs> mga ganyan.
Mm, oo. Oo.
Ang feeling naman nila, ang yaman.
Oo.
Hindi ba pwedeng nag-ipon lang para lang dito sa ganun? Totoo yan.
Oo, correct.
Di ba?
Oh, tapos 'pag nakita nila ngayon yung post mo na, "Ay nasa bakasyon siya," bukas-bukas, "Huy Tess, kamusta?"
<laughs>
Ay, okey na, nandito nakapagbakasyon naman sa awa ng Diyos, ganyan.
Correct.
Tapos ang ibabato, "Baka kasi ano matulungan mo ko baka puwedeng keme." Yung gano'n, alam niyo tigil-tigilan niyo yung gano'n, hindi nakaka-fresh.
Correct.
'Di ba?
At saka hindi lang yun.
Parang Diyos ko.
Kaya, alam mo kapag halimbawa may mga long lost friend ka, o kaya yung mga parang ang tagal-tagal ng, alam mo yung parang mga extinct talaga sa Facebook mo, tapos bigla-bigla na lang, bigla-bigla na nga lang daw mangungumusta, parang, ano, alam mo yun, oo, from, ano, alam mo yung nowhere talaga bigla magpaparamdam sa'yo.
Hmm. Magpaparamdam.
Dalawa lang daw yan. Una, iba kaya yayain ka nga daw sa networking. <laughs> Ikalawa, eh baka nga daw ano, mangungutang.
<laughs>
Kaya yun yung, alam mo yung meme na sinasabi nila na ano ba yon? Ano yung kasunod ng Mars?
Oo.
<laughs> Di ba?
Alam mo na yan.
Pautang, 'di ba?
Correct. Di ba?
Again, hindi naman masamang magpautang lalo na kung sobra-sobra naman din talaga ang budget ng isang taong inuutangan.
Totoo. Ay, ito, insert ko lang din, partner.
But then again,
Ha? Wait lang ha. Kung hindi lang sobra-sobra, sabi nga nila sa panahon ngayon, hindi nga pwedeng extra lang eh.
oo.
Dapat extra, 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 extra. Dapat meron ka niyan.
Oo.
Di ba?
Yes, kasi for emergency, 'di ba? Hindi mo rin naman kasi masabi. Although yun nga, kahit na ganun pa man din, kung ang usapan nyo ay hiram, 'di ba?
Oo.
At lalo na kung nagsabi ka kung kailan mo ibabalik, 'di ba?
Yun.
Linawin mo naman sis kung ano talaga yung balak mo doon sa hiniram.
Correct.
Kung o kaya diretsuhin mo na lang yung frenny mo kung talagang wala kang means na makapagbayad. Pero for sure, kaya din siguro iniisip nitong nagpahiram yung sitwasyon kasi nga, sabi niya dito sa message niya, nakikita niya kasi na medyo magaan ang daloy ng cash flow dun sa humiram ng pera.
Oo. Ay, wow. So, auditor siya.
Oh. Hindi, kung siguro nakikita niya sa social media, 'di ba?
Ganun. Ganon. Ayan nga eh.
Na minsan kasi ang hirap mag-flex ng mga meron ka at ng mga pinupuntahan mo kapag meron kang utang sa iba.
Totoo. Ay, guys ha, ito ha, mga espre na nakikinig sa atin ngayon, hindi namin kayo tinuturuan na huwag magpahiram. Ang mahirap kasi dito guys, piliin nyo yung pahihiramin. Kasi hindi naman masama talaga, unang beses, ikalawang beses, okay lang.
Yes.
Lalo na kung talagang close friend mo. Alam mo, parang minsan, dahil close friend mo siya, ang iisipin mo na lang, sa totoo lang, sige na, bigay ko na lang.
Yes, oo.
Di ba parang ganun eh.
Oo, correct.
Totoo, ganun na lang ang nagiging, ano mo eh, isipan mo eh.
Oo.
Si friend ko naman, sige na nga, hayaan mo na.
Oo.
Pero, hindi na dapat maulit ng ikatlo, ikaapat, hanggang ikalima. Yun na, mahirap na.
Yes, oo.
Paano kasi ang point dito, eh paano kung ikaw na ang mangailangan, may mailalabas din kaya siya kung gaano kakabilis nagbigay sa kanya? 'Di ba? Yun yun eh.
Oo, correct. Oo, at saka siyempre 'di ba, para ano din, para hindi lang din masira yung tiwala at yung samahan niyo kasi yan talaga ano, eh, ang hirap kapag ang away o ang alitan ng mga magkakaibigan, magkakapamilya ay dahil sa pera.
Mm. Totoo.
Napakapangit po talaga mga espren 'no, kasi parang sabihin na nating mahirap ang buhay, talagang may mga tulungan factor pa rin naman, pero 'pag utang kasi tapos medyo malaki yung halaga or kahit nga maliit, eh, may kaakibat kasing pagpapahiram din ng tiwala 'yan. Hindi lang pera ang pinapahiram sa'yo ng taong hiniraman mo, kundi siyempre yung tiwala niya na, "Ay kailangan niya kasi 'to, so go."
Totoo. Correct.
Maluwag sa loob niyang pinahiram yun kasi kailangan mo.
Ayan.
Pero dahil alam niya na responsable kang ibabalik mo rin naman.
At saka,
Eh, kung hindi mo na binabalik, bakit ganun ka kasi sis?
totoo. Ayun na.
Oo, halika dito, halika dito.
Kaya nga.
<laughs> Oo.
Halika, alam mo yung uppercut? Parang gano'n. <chuckles> Alam mo yung uppercut?
Oo, di ba?
Oo, mga naranasan mo na ba yun?
Parang ang sarap tusok-tusukan ng mga gilagid mo.
Oo, okay, alam mo, <chuckles> di ba sabi nga, bukod pa dyan, sa sinabi mo yan, partner, di ba yung parang alam mo yung ano eh, ang masaklap pa dito, saka mo na lang marirealize one time kapag nagkakape ka, na parang alam mo yon, parang mas tumagal na yung utang niya kaysa sa relasyon mo, sa jowa mo, di ba?
Di ba? Oo, di ba?
Parang nag-break na, hiniram niya yung perang yan nung kayo pa ng jowa mo.
Oo.
Tapos hanggang ngayon na nag-break na kayo, 2 years ka na naka-move on, iisipin mo, di ba, bakit hindi pa naipabalik?
Oo. Di ba? Habang nagkakape ka, di ba?
Di ba?
Tapos nakikita mo, hala, parang ang dami na nung uban ko ah.
Oo.
Pero bakit parang di pa niya ako binabayaran?
Tapos iisipin mo, bakit ginanon-ganon lang niya ako, mga ganyan, di ba?
<laughs> Di ba? Saklap. Ah, masaklap yun.
Iniisip mo, bakit ginanon-ganon ka lang?
So ayun, para dito kay Mirna na nagpadala ng kanya.
Oo.
Actually, isa to sa mga followers natin before. Ate Mirna, kung ako sa'yo, kausapin mo na lang siya, diretsahin mo na lang.
Mm.
Kasi may pinagsamahan naman kayo eh.
Correct.
For sure, madali sa inyong maintindihan ng isa't isa. Sabi mo nga, magkaibigan na kayo, mga bata pa kayo, kababata mo rin siya.
O yun, oo.
So, kung hindi man niya maintindihan yon, well, I guess, di ba, you have to move forward at maging wiser ka na sa susunod, di ba?
Totoo. 'Di ba? Kumbaga, dapat sana sinabi mo kung ilang beses na ba siya nakahiram para magkaroon tayo ng valid reason dito kung ano bang pwede mong gawin.
Oo. Oo.
Kasi kung minsan lang yan, pwede mong palagpasin. 'Di ba sabi nga, once is enough.
Mm.
'Di ba? Twice is too much.
Yes.
Oh, 'di ba?
Yes. And thrice is extra rice.
Correct, 'di ba?
<laughs> Oo.
Kaya look at us. <chuckles> Look at us! 'Di ba?
Yes.
Mga ganyan.
Hindi, di ba? Pero yun, Ate Mirna, para sa amin ni partner, ay maging ano ka na lang, maging clear ka sa discussion nyo about it.
Mm.
And then pag medyo hopeless, mag-move on ka, protect your peace at all cost, and isipin mo na lang, hindi ikaw yung nang-agrabyado.
Mm. Totoo.
'Di ba? Ang blessings book sa'yo.
Parang isipin mo na lang, natulong mo na lang yan, hayaan mo na lang that wag, kumbaga markado na siya sa listahan mo ng mga pwedeng pahiraman kasi nga ang hirap nung gano'n, no, hindi bumabalik, 'di ba?
Tulong mo na lang. Yes. Oo.
Hiram kasi yung term, from the term hiram, dapat binabalik, 'di ba?
Correct.
At doon sa humiram naman kay Ate Mirna, alam mo dapat sana yan.
Yes. Yes!
The point na humiram ka sa kanya, yung moment na humiram ka sa kanya, dapat alam mo yung responsibility mo na kasama nung pagpapahiram. Kahit sabi mo 500, 200 pesos, sabi mo ng ganun, di ba? Eh, alam mo naman, money is, ano, di ba, is the root of all evil, sabi nga nila.
Tumpak!
Kaya dyan marami nagkakasiraan.
Oh!
Di ba? Marami talaga yung mga nagsasapakan dahil dyan.
True.
Kaya sana dun sa mga nanghihiram kay Ate Mirna, sakali man, kung natamaan namin kayo, di ba?
<laughs>
Yun yun. Dapat may, kumbaga tiwala, may tiwala si Ate Mirna sa'yo. Kaya lang, Masisira yan kapag talagang ikaw mismo yung, alam mo, hindi kikilos, hindi magpaparamdam, iiwas, yun ang mahirap.
Correct.
Oh, Ate Mirna, alam mo na, huwag masyado kasi ding mabait, lalo na kung ikakain mo na lang paminsan at budget mo na, kung talagang wala, pwede mo namang sabihin wala, di ba?
Yes. Sabihin, oo.
Oo, aminin mo, iba kasi yung magdadamot eh. Iba yung meron ka talaga, may extra ka, pero tinatago mo, ayaw mo na magpahiram.
Correct, oo.
Iba yun. Pero kung talagang para sa sarili nyo na, para sa pamilya mo na, eh, sabihin mo na lang ng diretso.
Yes, oo.
Di ba?
Correct.
Ganyan ang mangutang, di ba?
O, tirahin itong mga ito, go!
Tirahin.
<laughs> Tapos nag-message si Ate Mirna ulit, no?
Tas ikakat... Oo.
Actually, Rhiko and Tess, yung hiniram niya yung asawa ko. <laughs>
Ay! Ito na tayo, ito na tayo.
Asawa pala. Ang dami namin sinabi, Ate Mirna, sana nilinaw mo. Tsareng. Hindi, ano yon?
Kaya nga,
Sinabi naman niya utang talaga, ano, Andalucci, pera.
<laughs> alam mo yung dami nating in-advise pero hindi pala yun yung hiniram.
<laughs> Hindi pala sa pool. Talagang eme-eme na lang pala talaga.
Correct, di ba? Ito si Ate Mirna, makapagpapansin lang eh, nakakabwisit.
Diyos ko, Ate Mirna.
Alam mo, <laughs> ay nako, marami pa tayong pag-uusapan guys sa mga susunod pa natin ng mga episode.
<laughs>
Lalong-lalo na ito nagparamdam. Sabi si Ate Mirna daw parang hiniraman ng ano? Jowa? Asawa?
<laughs> Let's see.
Ano ba naman yan, Ate Mirna? Halos lahat na lang hiniram sa'yo. <laughs> Nako, Ate Mirna, maghintay ka pa ng isang linggo <laughs> bago natin solusyonan yan.
Oo, si Ate Mirna pala ang queen of hiraman.
Oo, <laughs> di ba? Correct.
Nakakaloka.
Nako, sana naman.
But anyway, sa mga netizens natin dyan, abay salamat naman sa inyong pakikinig.
Ay, nako, sana naman Ate Mirna.
At di ba partner, kung may gusto din silang ipatira sa tandem, ano bang dapat nilang gawin?
Oo. Siyempre, mag-message kayo. Ay, may page kami. May page na po kami. Yung Patira sa Tandem, hanapin po ninyo yan. Tapos, pwede na kayo mag-PM doon. Sabihin nyo na lahat ng gusto nyo sabihin.
Yes!
Tapos, pag-usapan natin sa isang episode. At syempre, pang-welcome lang naman itong episode natin na ito. So, sana nga ay masundan pa natin o masundan nyo kami sa next. Kasi mas marami pa tayo pag-uusapan dyan. Promises.
Dapat! Oo, ang hindi manood sa susunod na episode, mamalasin. Nako!
Correct.
Le-level kayo sa buhay nung nanghiram kay Ate Mirna, manghihiram na lang kayo na manghihiram.
Correct.
Eme!
Hindi lang mamalasin ha.
<laughs> Charing lang, charing lang.
Meron pang may timetable 'yon. 5 years kang mamalasin.
Ay, nako!
Oh, decades.
Diba? Kaya naman tara na. Oo, enjoy nyo ang buhay with Patira sa Tandem.
Tara na.
Muli, ako po ang inyong kumaring Mosang, si Ate Tess.
Oh. Baka muntik mo na ma-spill.
<laughs> Ay, hindi! Walang ganun!
Ay, hindi. Wala nang gano'n.
Charis.
Nalimutan mo na. Siyempre, ako din yung S-friend, si Rhiko.
<laughs>
Antabayanan niyo po kami dito sa podcast. At siyempre, ito po ipapalabas din natin sa ating mga Facebook pages. So, tumutok ka lamang dito sa Patira sa Tandem.
Sa Tandem.
Patira mo! Patira mo! Patira mo! Sa Tandem Online.